<laughs> Yan ang idol ko. Tengas <laughs> mo. <laughs> Salamat, Sir. Sige, <laughs> <Yes>, oh. <laughs> sige. Oh, ingat ingat. Oh. God, thank you. Oh. oh. <laughs> sige, sige. God, thank you. Thank you. Oh, oh. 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 <laughs> Guys, uh, may dito sa ano, kali um, yung mga guard dito is uh, sobrang mabait sa atin mga followers natin kaya uh, bibigyan natin ng uh, kaunting uh, pakonsuelo kaya uh, natin yung mga guard dyan yan o, oh, tayong tao oh. yun yung isa o oh. yun yung isa wala yung isa. Tatlo to eh. O, ito to eh. Oh, maraming tao dito palagi. Oh, isa na kayo yung isang bard. Nahanap ko para deliretso well, bibigyan natin ng ah. ah, pang counting cash. O oh, yan o. Okay. Oh. ano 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 Ha? ano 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 ka ano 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 Oh. Dito tayo, tanay, dito oh. Oh. Guard, thank you oh. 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 <laughs> San yung isa? Oh, wala yung isa oh. Wala na yung isang guard Nahanap ko yung guard na isa Wala oh. Wala na wala na talaga oh ah nandun pala oh nakita ka doon malayo doon ah, yeah, oh doon ah ah nandun oh lapitan natin para oh yun know. oh oh ah oh. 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 thank you Oh. idol ko. Tanggas mo. Salamat sir. Sige, sige. Oh, o, ingat, ingat. Salamat sir. Sige. O, yun o. Minsan-minsan na tayo dito. Ah, jali busy bukot para magmeryenda. At ah, yun. Ah, ang pang snack lang naman nila yun. Yun know. o.